Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kaibigan. Siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-like and share nyo na po ang Chupaeng Official Vlog. Lalong-lalo na ating Alex Official Vlog, paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Siyempre ang ating Kaputrip T V, paki-like and share nyo na rin. Siyempre sa araw na ito mga kaibigan, magluluto tayo ng nilagang baboy. Kaya ano pang hinahantay nyo? Tara, samahan nyo ako magluto. Yan mga kaibigan, yan ating sangkap. Meron tayong pechay, repolyo, siling pula, tsaka luya, sibuyas. Meron tayong patatas. Yung ating karne ng baboy, yan. Tsaka yung ating pamintang pino, ating patis, tsaka yan, betchin. Yan, ang ating mga sangkap mga kaibigan. Yan mga kaibigan, bali nalagyan na natin ng tubig yung ating karne ng baboy. Maglagay naman tayo ng ating sangkap, yung ating sibuyas, yan. Tsaka yung ating luya, yan. Mga kaibigan, bali nailagay na natin yung ating mga sangkap. Yan, naisalang naman natin sa ating kalan. Hintayin na lang natin siyang kumulo, mga kaibigan. Yan po mga kaibigan, buksan natin. Yun, oh. Yung kulo. Kita nyo naman, oh. Siyempre, mayroon akong natirang mais kagabi. Isama na natin yung mais na yan, oh. Yan. Yung ating patatas, sabay na natin. Lagyan na rin tayo ng konting patis. Dagdag na lang tayo dyan mga sili natin pula. Wala tayong siling green yan. Pula lang. Takpan natin ulit mga kaibigan. Mga kaibigan, buksan natin. Ayan, no. Mamantika na yung kanyang sabaw mga kaibigan. Maglagay na tayo ng ating gulay, yung ating pechay. Yan. Yan mga kaibigan. Siyempre, lagay na rin natin yung ating repolyo. Yan. Yan mga kaibigan. Takpan na lang natin. Hintayin na lang natin siyang kumulo. Yan mga kaibigan. No. Yun, no. Okay na okay na. Ano pa, edi finished product tayo dyan mga kaibigan. Ayan.
Wow!